Magandang araw mga kaibigan. Bigyan natin ngayon ng opinion reaction itong post ni Sass Rogando Sasot. Sabi niya, B B M wants to court investors in the Philippines. Mula nung umupo siya hanggang ngayon, yan pa rin ang ano niya. Kaya biyahe siya ng biyahe sa abroad para ma- manligaw ng mga foreign investors, which is good. Kaya lang ito, B B M also, we will be in a war over Taiwan. Ano? Ina-announce niya makikipaggera tayo sa <laughs> Taiwan in case na atakihin ito ng China. Ina-announce niya eh. So, I guess war is the investment. <laughs> Salamat sa Sasot. Napakatalino talaga nitong uh, Sasper na ito. Tayo na nga ang sa ASEAN, ano? ASEAN Nations, yung original founding members. Tayo ang may pinakamababang foreign direct investment. So, kailangan natin ng mga foreign investors para magkaroon ng maraming trabaho sa Pilipinas. Ngayon, yung pahayag ng Pangulo na hindi daw natin maiiwasan makipaggera, ma- ma-involve, ma-involve sa gera kung atakihin ng China ang Taiwan. So, bakit? Ano bang kinalaman natin sa sigalot ng China at Taiwan? Na ang Taiwan, mulat sapul, probinsya man talaga ng China. Humiwalay lang. O, atakihin ng China. We will get involved. Let's prepare for war. Mga ganong pronouncement, kung ikaw, ako yung foreign investor, ay talagang hindi ako mag-i-invest sa Pilipinas. Kasi gano'n lang kasimple. Kasi nga, nalagay na sa alanganin ng Pilipinas dahil sa foreign policy ng administrasyon ito. Ang ating mga kalapit bansa, example, Indonesia, Vietnam, may sigalot din sila sa China over territories, mga isla. Kaya lang hindi naman sila naghahanda ng gera sa with China over Taiwan. Yung may mga Filipino nationals tayo doon, one hundred fifty thousand. Maliit lang yun kumpara mo sa sa Bia, ano, Indonesia, halos doble, three hundred two o three hundred twenty thousand nationals Indonesian sa nandun, nakatira, nagtatrabaho sa Taiwan. Eh wala namang pinaghahanda ang gera ng uh, Indonesia kung sakaling sumiklab ang ano.
Vietnam, marami din, two hundred eighty thousand. Uh, other neighboring uh, ASEAN countries na may mga nationals doon, wala namang sinasabing makipagyera nang dahil sa kanilang mga citizens sa Taiwan. Tayo lang ang nagsasabi na ma-involve tayo sa giyera kung atakihin ng China ang Taiwan nang dahil sa ating mga nationals doon. So anong klaseng involvement? Dapat iklaro ng Pangulo, uh, will it be military involvement or evacuation lang? Kung evacuation lang, hindi giyera. So, para iwasan kasi magsabi na will be involved in a war, masama ang implication nun sa mga foreign direct investors. Hindi sila ano. Kailan ko, we need to prepare for an evacuation of Filipinos in Taiwan should war erupt. Yan. Okay yan. Maganda yan. Hindi yung makikipagyera, ano, military involvement. So kung giyera doon, ano, magpapadala ba tayo ng sundalong Pilipino para lulusob din doon? Paano? Anong klaseng involvement? Malabo eh. <laughs> Kaya, ito, uh, magbasa tayo sa mga comments, ano? Uh, Alex Banasan, kilala ko ito, classmate ko ito. Papasubo sa pamamamayan, huwag siya tatakbo sa ibang bansa, dapat kasama makipagyera. Yes, dapat lang. Darwin Simpilo, with their tanks and their drones and their bombs and their guns and their mines and their, <laughs> they're investing. Bikilo Salang, dami kayang galit pag nagkagyera tayo tungkol sa ano. Hindi naman po kami pasimuno yan, yung junior na president dapat kalad ka rin. Mm. John John Paclibar, his boat is sinking kaya need niya ng brave stance to project he is in control. Gera Parba, wants to stay in power, proxy war is the answer. That way we don't have to do election. Genius. Okay, ito may may post si General De Leon na related sa gera sa ano? Gera sa sa ano yun?
These colonized.
Ito. Ukraine has Volodymyr Zelensky. The Philippines has Budolmir Markoski. <laughs> So, magiging Ukraine two point zero tayo, proxy war tayo ng U S para labanan natin ang China. Ito pa, ang ganda. Orlando De Leon pa rin ha. The United States will fight China to the last Filipino. Ito na yung sinasabi kong proxy war. Gagamitin tayo ng mga Amerikano na makipagyera Sila, safety, nasa likod, ang Filipino soldiers, mamamayan, ang kawawa. Yun na nga, para tayong Ukraine. Ano pa? Ito, tanong ni General De Leon. The President said, we will get involved in war if war erupts over Taiwan. My question is, what kind of involvement? Militarily? Uh, militarily? Why? And what draws us into a military conflict that doesn't serve any of our interest? Is China going to attack us also in the event it decides to retake Taiwan? If so, then why would China even attack us over Taiwan? Aatakin lang tayo dahil sa mga missiles ng U S dito. Sa nakikita ko. Kaya, pa, ano yun, magnet yung mga missiles ng Amerikano. Or aatakin tayo yung mga EDCA sites ang ilang aatakihin. Some say we will get involved because we have one hundred fifty thousand nationals in Taiwan. Okay. Uh, yung sinabi ko na, hindi lang tayo ang may, hindi lang Pilipino ang mga foreign nationals sa Taiwan. Mas marami ang Indonesians, mas marami ang Vietnam. Kaya lang Indonesia and Vietnam, hindi naman sila makipaggera. Bakit tayo makipaggera? Evacuation plan lang ang kailangan. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo natin sa channel na ito is pantulong natin sa tribo. Namimigay tayo ng livelihood assistance, nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. As of now, meron ng twenty-five farmers na natulungan natin nakapagtanim na ng twelve thousand seedlings ng Arabica coffee. Panoorin niyo ang video na ito.
Lagi may kape, gawas sa mis kalisod ani ba?
Sa kalisod.
Okay, dali. Bain-bain mi ani.
Nagbahin-bahin sila og seedling sa kape. So mga planggana ang gipangsudlan para nga ang kape safety. So kada usa, so gipail-pail na og lipay sila nga makatanom sila og kape.
Lagi mis kalisod ani.
Salamat kayo sa Ginoo gyud nga naa na pud dugang nga itanom.
Salamat sa Ginoo.
Pasalamat sila sa Ginoo nga makatanom sila og kape ug mahawas daw sila sa kalisod.
Ana po niabot nga panalangin.
Labi na kining kape nga mahal. Kay kining kape mas mahal kaysa lakatan. Ang among unang tanom lakatan. So ang kape mahal gyud siya.
Ko four hundred sixty-nine na gyud, sir.
At four hundred sixty-nine ang iyan ni Manoy Boy nga tanom nga kape.
Salamat na gyud kayo.
Ang ako ah, five hundred fifty ang akong tanom nga kape. Nagtuo gyud mi nga makahawas na gyud mi ani sa kalisod.
Nagtuo gyud mi nga makahawas na gyud mi ani sa kalisod. Ug makarbis mi.
Kuha, three fifty.
three fifty na ang imo.
Ah, sa imo kwan. Gan.
So nindot gyud kaayo nga seedling. So kada usa ka tawo, so mao na ni ang ilang bahin-bahin. So kining among kape four hundred fifty-nine na ni ang among kape dinhi sa among lugar nga natanom na.
Siyang pamambay.
four thousand sixty-nine na di ay ang among natanom nga kape.